Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C three, Quarter one, Week six. Ang ating paksa ay mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran. Pagmasdan ang mga larawan. Suriin ito. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Bakit kaya sila nagtatanim? Paano nakakatulong ang pagtatanim upang maging maayos ang ating kapaligiran? Bilang mag-aaral, anong papel ang iyong gagampanan upang maging maayos ang ating kapaligiran? Bilang mag-aaral, ang bawat isa sa inyo ay may malaking papel na gagampanan upang mapangalagaan natin ang kapaligiran. Kaya ngayong araw na ito, pagkatapos nating talakayin ang nilalaman ng aralin, kayo ay inaasahan na nakakakilala ng mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran. Naiisa-isa na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Buuin ang halo letra sa pamamagitan ng pagbabasa ng kahulugan nito. Isang lugar o kondisyon na kung saan ang isang tao, hayop at halaman ay nabubuhay. Mahusay, ang nabuong salita ay kapaligiran. Pangalawa, tumutukoy sa panganib o pinsala na maaaring idulot sa isang tao, lugar o bagay. Mahusay, ito ay kapahamakan. Bilang mag-aaral, mahalagang malaman at maunawaan ninyo ang inyong papel na ginagampanan sa pagpapanatili ng malinis at maayos na kapaligiran. At upang higit ninyong maunawaan ang inyong papel, ay sama-sama nating gawin ang mga sumusunod na gawain. Basahin ang slogan, Kapaligiran ay ingatan upang maiwasan ang anumang uri ng kapahamakan. Ano ang nilalaman ng slogan? Bakit kailangan nating pangalagaan ang ating kapaligiran? Ano dapat ang gawin upang mapangalagaan ang ating kapaligiran?
Bukod sa inyong mga nabanggit, ano pa ba ang dapat mong taglayin upang mas lalo mo pang mapangalagaan ang ating kapaligiran? Bakit mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina sa paggamit ng ating kapaligiran? Ano ang maidudulot nito sa atin? Suriin ang larawan. Alin sa mga gawaing iyan ang iyong ipinapakita upang pangalagaan ang ating kapaligiran? Bukod sa mga gawaing iyan, mayroon pa ba kayong ginagawang hakbang upang mapabuti ang ating kapaligiran? Ano-ano ang mga ito? Natutuwa ako na alam ninyo ang inyong papel na ginagampanan upang mapanatiling maayos at malinis ang kapaligirang inyong ginagalawan. Ngayon naman ay hahatiin ko kayo sa tatlong pangkat. Para sa pangkatang gawain, ang unang pangkat ay ipakita sa pamamagitan ng poster ang mga gawain ninyo na nakakatulong sa ating kapaligiran. Ikalawang pangkat, sumulat ng limang gawaing na nakakabuti sa ating kapaligiran. Ikatlong pangkat, piliin ang mga larawang nagpapakita ng mga gawaing nakakabuti sa ating kapaligiran. Tingnan sa loob ng envelope. Pag-uulat ng gawain. Mula sa naipakita ng bawat pangkat, may kaugnayan ba sa isa't isa ang kinalabasan ng gawain? Ano-anong mga gawain ang nakakatulong upang maging maayos at ligtas ang ating kapaligiran? Mula sa talakayan ay narito ang ilan sa mga pansariling gawain na nakabubuti sa ating kapaligiran. Pagtatapon ng basura sa tamang lugar. Pagbabawas ng paggamit ng plastic. Pagtatanim ng puno at halaman. Pagpupulot ng mga kalat na nakikita sa paligid. Paglilinis sa loob at labas ng paaralan. Paghihiwalay ng nabubulok at hindi nabubulok. Ang pagtutok sa mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay hindi lamang nagbubunga ng pagpapabuti sa kalikasan, kundi nagdudulot din ng mga positibong epekto sa ating pamayanan.
Sa kabuuan, ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay hindi lamang tumutulong sa pagpapanatili ng kalikasan, kundi nagbubunga rin ng mas ligtas, maayos at malinis na pamayanan para sa ating lahat. Sumulat ng limang gawaing nakabubuti sa ating kapaligiran. Ilagay ito sa puno ng buhay. Ang mga pansariling gawain tulad ng pagtatapon ng basura sa tamang lugar, pagbabawas ng paggamit ng plastik, pagtatanim ng puno at halaman, pagpupulot ng mga kalat na nakikita sa paligid, paglilinis sa loob at labas ng paaralan, at paghihiwalay ng nabubulok at hindi nabubulok ay nakabubuti sa kapaligiran, ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Iguhit sa sagot ng papel ang masayang mukha kung tama ang isinasaad ng pangungusap at malungkot na mukha kung ito ay mali. Tumutulong ako sa paglilinis sa loob at labas ng paaralan. Pinupulot ko ang mga kalat at itinatapon ko ito sa ilog malapit sa aming tahanan. Sinisigurado ko na mapaghihiwalay ko ang nabubulok sa hindi nabubulok na basura bago ko ito, bago ko ito itapon sa tamang lugar. Tumutulong ako sa pagtatanim ng mga puno at halaman sa aming pamayanan. Pinupulot ko ang mga basurang aking nakikita sa loob at labas ng aking paaralan. Narito ang mga susi sa pagwawasto. Para sa Reflective Journal, ang natutuhan ko ngayong araw na ito ay patlang. Gagamitin ko ang mga ito sa pamamagitan ng patlang. Para sa ikalawang araw. Ano ang natutuhan mo sa ating paksang tinalakay kahapon? Ano-anong mga gawain ang kaya mong isagawa para sa ikabubuti ng ating kapaligiran? Paano nakabubuti sa ating kapaligiran ang mga nabanggit ninyong gawain? Bilang isang mag-aaral, ang bawat isa sa inyo ay may malaking papel na gagampanan sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Kaya ngayong araw na ito, kayo ay inaasahan na natutukoy ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran, na ipapahayag na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan.
Tingnan ang mga larawan at sabihin kung ano ang nais ipahiwatig nito. Para sa unang larawan. Pangalawang larawan. May alam ba kayong awit tungkol sa ating kapaligiran? Sabay-sabay ninyong pakinggan at awitin ang awiting Masdan Mo ang Kapaligiran. Ano ang mensahe ng awit? Anong uri ng kapaligiran mayroon tayo? Sa palagay ninyo, sino ang may kakagawan sa kapaligirang inyong nakita? Ano kaya ang naging kulang sa mga tao na naging sanhi ng pagkasira ng ating kapaligiran? Bakit mahalaga ang sariling disiplina? Kung lahat ng tao ay walang disiplina, ano kaya ang mangyayari sa lipunang ating ginagalawan? Paano mo ituturo sa iyong kapwa o kamag-aral? Lubos ang aking kagalakan sapagkat nakita ko na tunay kayong maaasahan sa mga gawaing magpapabuti sa ating kapaligiran. Para sa inyong pangkatang gawain, pangkat isa o pangkat una, sa pamamagitan ng Venn diagram, isulat ang pagkakaiba ng kapaligiran noon at ngayon. Narito ang Venn diagram na kokompletuhin. Ikalawang pangkat, gumawa ng maiksing dula-dulaan na nagpapakita ng maayos at ligtas na pamayanan. Ikatlong pangkat, gumawa ng anunsyo na humihikayat sa inyong kamag-aral sa pagpapanatili ng maayos at ligtas na kapaligiran. Dumako na tayo sa pag-uulat. Inyo nang iulat ang kinalabasan ng inyong nagawa. Ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay mahalaga para sa pagtataguyod ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Ang pagiging responsable sa pagtatapon ng basura, paggamit ng mga eco-friendly na produkto, pagtitipid ng enerhiya, at pagtatanim ng mga halamang pangkalikasan ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga gawain na maaari nating gawin upang makatulong sa ating kapaligiran.
Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga gawain na ito, hindi lamang natin pinoprotektahan ang ating kalikasan, kundi pati na rin ang kalusugan ng ating mga komunidad. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay nagbabadya ng malaking pagbabago kapag nagtutulungan tayong lahat na isakatuparan ang mga ito. Bilugan ang larawan na nagpapakita ng pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Pang-apat na larawan. Panglimang larawan. Pang-anim na larawan. At panghuling larawan. Narito ang mga tamang sagot. Ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Iguhit ang puso kung ang pahayag ay nagpapakita ng gawaing nakabubuti sa kapaligiran at kung hindi, huwag sulatan ang patlang. Una, paglilinis ng bakuran. Pagtatapon ng basura sa ilog. Pagtatanim ng puno at halaman. Pagpuputol ng punong kahoy sa kagubatan. Pakikiisa sa mga gawain ng pamayanan. Punan ang patlang ng sagot. Ang pagiging disiplinadong mamamayan ay patlang. Para sa inyong reflective journal, ang natutuhan ko ngayong araw na ito ay patlang. Gagamitin ko ang mga ito sa pamamagitan ng patlang. Para sa ikatlong araw. Ano ang naaalala ninyo sa ating pinag-aralan kahapon? Ano o sino ang may kagagawan sa patuloy na pagkasira ng ating kapaligiran? Ano sa palagay nyo ang nawawala sa atin na nagiging resulta ng pagkasira ng ating kapaligiran? Bilang mag-aaral, ang bawat isa sa inyo ay may malaking papel na gagampanan upang mapangalagaan natin ang kapaligiran. Kaya ngayong araw na ito, pagkatapos nating talakayin ang nilalaman ng aralin, inaasahan na na isasakilos ang mga natukoy na mabuting magagawa ng bata sa kapaligiran. Naiuugnay na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan.
Atin munang alamin ang ibig sabihin ng mga salitang ito. Magtulungan, ligtas, maayos. Nauunawaan niyo ba ang mga salitang nabanggit? Malaki ang gampanin ng bawat isa para mapangalagaan natin ang kapaligiran. Ikaw, bilang mag-aaral, may magagawa ka ba? Awitin ang kantang Magagawa Natin. Narito ang liriko. Ano ang nais ipahiwatig ng awit? Bakit kailangan nating magtulungan? Sa nangyayari sa ating kapaligiran sa ngayon, may magagawa ba kayo bilang mag-aaral? Ano-ano kaya ang kaya niyong gawin upang pagpapanatiling maayos ang ating kapaligiran? May kaugnayan ba ang mga ipinapakita mong gawain para maging maayos at ligtas ang pamayanan inyong ginagalawan? Paano? Mahusay mga bata, nakikita ko at nadarama ko ang inyong pagmamalasakit sa ating kapaligiran. Tunay ngang kung sama-sama at magkakaisa, masisigurado natin na magiging ligtas at maayos ang ating kapaligiran. Tingnan ang larawan. Anong uri ng pamayanan ang ipinapakita sa larawan? Bakit kaya nagkaganito ang kanilang pamayanan? Ano kayang uri ng mamamayan ang nakatira sa pamayanang ito? Kung ikaw ay isa sa mga nakatira sa pamayanang ito, ano ang maaari mong gawin upang maging maayos at malinis ito? Ano ang magiging bunga kapag laging malinis at maayos ang ating pamayanan? Paano mo maituturo sa iyong kapwa bata sa pamayanan ang tamang disiplina? Kapag aktibo tayong nakikibahagi sa mga pansariling gawain na nakakatulong sa kapaligiran, tulad ng pagtatapon ng basura ng wasto, paggamit ng reusable na mga bag at container, o pag-iwas sa paggamit ng plastic, malaki ang magiging epekto nito sa ating pamayanan. Makakatulong ito sa pagpapanatili ng kaligtasan, kaayusan at kalinisan ng ating kapaligiran. Bukod dito, ang pagiging maayos at malinis na pamayanan ay nagbibigay rin ng mas magandang kalidad ng buhay sa ating lahat.
Panuto, isulat ang iyong Pledge of Commitment tungkol sa pangangalaga sa ating kapaligiran. Ako si Patlang. Mag-aaral sa ikatlong baitang ay nangangakong patlang. Sagutin ang tanong sa ibaba. Bilang mag-aaral, ano ang naidudulot ng pakikiisa mo sa mga gawain sa inyong pamayanan? Kapag aktibo tayong nakikibahagi sa mga pansariling gawain na nakakatulong sa kapaligiran tulad ng pagtatapon ng basura ng wasto, paggamit ng reusable na mga bag at container o pag-iwas sa paggamit ng plastic, malaki ang magiging epekto nito sa ating pamayanan. Makatutulong ito sa pagpapanatili ng kaligtasan, kaayusan, at kalinisan ng ating kapaligiran. Bukod dito, ang pagiging maayos at malinis na pamayanan ay nagbibigay rin ng mas magandang kalidad ng buhay sa ating lahat. Isulat ang check sa sagot ng papel kung ang pangungusap ay nagpapakita ng gawaing nakakabuti sa kapaligiran. Pinupulot ko ang mga kalat na aking nakikita sa loob at labas ng paaralan. Tinatapon ko ang mga basura sa tamang lalagyan. Iniiwasan ko ang paggamit ng mga plastic dahil ito'y nakakasira sa ating kapaligiran. Hindi ako nakikiisa sa paglilinis sa aming pamayanan. Nagre-recycle ako ng mga patapong bagay na pwede pang mapakinabangan. Para sa inyong reflective journal, ang natutuhan ko ngayong araw na ito ay gagamitin ko ang mga ito sa pamamagitan ng patlang. Para sa ikaapat na araw. Punan ng angkop na salita ang puwang sa ibaba. Mapapanatiling malinis at ligtas ang ating pamayanang ginagalawan sa pamamagitan ng patlang. Disiplina ang kailangan sa pagsalba ng ating kalikasan. Naniniwala ka ba dito? Bakit? Bilang mag-aaral, mahalaga ang pagkakaroon ng tamang disiplina, hindi lamang sa loob ng paaralan, tahanan, kundi maging sa paggamit ng kalikasan, upang masigurado nating ligtas at maayos ang pamayanang ating ginagalawan. Kaya ngayong araw na ito, pagkatapos nating talakayin ang ating aralin, inaasahan na na ipakikita ang disiplina sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran.
Naipaliliwanag na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Disiplina. Ano ang pagkakaunawa mo sa salitang ito? Ang disiplina ay isang pagpapahalaga na dapat taglayin ng bawat isa. Madalas marami sa atin ang wala nito, lalo na sa kung paano natin pinangangalagaan ang inyong kapaligiran na inyong ginagalawan. Halika at samahan niyo akong pagmasdan ang larawan. Suriin ang larawan. Ano ang naipapakita ng larawan? Anong uri ng mamamayan ang nasa larawan? Ganito rin ba kayo sa inyong pamayanan? Sa inyong paaralan, paano nyo ipinapakita ang pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran? Bakit mahalaga na makibahagi ka sa mga gawaing pangkapaligiran? Ano ang dapat taglayin ng mga batang tulad nyo upang mapanatiling maayos ang inyong pamayanan, paaralan? Tunay ngang napakahalaga ng pagkakaroon ng tamang disiplina. Ang pakikiisa sa mga gawain ng pamayanan ay nakakatulong upang masigurado ang ligtas at maayos na pamayanan. Para sa inyong pangkatang gawain, unang pangkat, magpakita ng maikling panayam na ang paksa ay nagpapakita ng pakikiisa, gawaing pangkapaligiran. Ikalawang pangkat, suriin ang larawan at pagkatapos ipaliwanag ang kaugnayan at pagkakaiba nito. Ikatlong pangkat, bumuo ng awit na naglalaman ng pakikiisa sa gawaing pangkapaligiran. Dumako na tayo sa pag-uulat ng bawat pangkat. Ang disiplina sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran ay nagpapakita ng pagkakaroon ng paggalang at responsibilidad sa kapaligiran. Kapag tayo ay nakikilahok sa mga aktibidad tulad ng paglilinis ng kapaligiran, pagtatanim ng mga puno o pagsunod sa mga regulasyon ng waste management, ipinapakita natin ang ating pag-aalaga sa ating kalikasan at kapaligiran. Sa pagkakaroon ng disiplina na ito, hindi lamang natin pinapakita ang ating pagmamahal sa kalikasan, kundi nagbibigay din tayo ng magandang halimbawa sa iba.
Ang pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran ay nagbubunga ng positibong epekto tulad ng pagpapabuti sa kalidad ng hangin at tubig, pagbabawas sa basura at pagpapanatili ng maayos na kalikasan para sa susunod na henerasyon. Isulat sa loob ng kahon ang epekto sa pamayanan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran. Bunga ng aking pinaghirapan. Sagutin ang tanong sa ibaba. Bilang mag-aaral, paano mo hihikayatin ang iyong kapwa mag-aaral na makiisa sa gawaing pangkapaligiran ng paaralan at ng pamayanang inyong kinabibilangan? Piliin at isulat ang letra sa loob ng kahon ang mga pangungusap ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran. Bumuo ng isang salita mula dito. Pakikipagtulungan sa Clean and Green Program ng pamayanan. S. Pagwawalis sa paligid ng paaralan at hindi pagsusunog ng basura sa daan. T. Pakikiisa sa pagtatanim ng halaman sa paaralan at pamayanan. N. Pagpulot ng mga basurang nakikita sa loob at labas ng paaralan. P. Pagtatapon ng basura sa tamang lugar. L. Pag-iwas sa paggamit ng mga plastik na nagdudulot ng pagkasira ng kalikasan. Paghihiwalay ng mga nabubulok at hindi nabubulok na basura. Pagsuporta sa pagputol ng puno ng mga illegal loggers. Paglalagay ng mga placard tungkol sa kalinisan. Paglilinis ng mga estero at kanal. Ang susi sa pagwawasto ay ang salitang disiplina. Para sa inyong reflective journal, ang natutuhan ko ngayong araw na ito ay patlang. Gagamitin ko ang mga ito sa pamamagitan ng patlang.